Ganito ng trabaho sa Canada, napakahirap. Ay, naku, ito ang buhay. Para ka na may-ari ng kumpanya. Yan lang, guys.
Ano number yan?
Ito? Number 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
In-scan mo ba yan?
Oo.
Ano, lumabas sa hilot?
Ito, may pilay ito. Ito lumabas sa tawas. Wala, pilay.
Kaya pa?
Pwede pa nga matulog.
Re-renew ka pa?
Na kahit na 10 taon ako dito.
O, kamusta naman buhay mo dito sa Canada, sir?
Ah, eh, walang magagawa kahit na nakakatamad yung trabaho nila, eh wala eh.
O, kamusta naman yung sahod niyo, sir?
Okay naman, kaya naman bumuhay ng sarili.
Tatlong asawa?
Sabi, pagpapalarin, bibigyan ng maraming tatlong asawa, eh, kaya-kaya naman siguro.
Oh. May sarili ka ng bahay, sir?
Meron na. Kaso kung madadagdagan ng asawa, pagpapagawa ko pa ulit ng panibago.
Kabit, sir. Hindi marami ka na rin dito kabit.
Naku, eh, di ko pa naranasan magkaroon ng kabit, sir.
Pero sinubukan mo na, sir.
Hindi, sir. Stick to one ako.
Stick to one pag nakaharap sa camera, sir.
Siyempre. Baka matulpo, mahirap na.
Oh. Ibig sabihin pala, sir, matino ka pala pag may camera.
Oo naman, sir. Parang ikaw lang yan, sir.
O siya, sir, magpapaalam na ako.
Ah, sige na, sir. Salamat din.
O, baka may babatiin ka, sir.
Ah, shoutout sa mga gusto mag-apply dito. Ituloy nyo lang. Naku, napakasarap. Kitang-kita nyo naman, oh. Pwede pa kayo mag-relax, oh. Pagka pagod na yung braso nyo.
Oh, andun pa yung camera, sir. Tsaka andun pa yung isa. Tapos ito pa yung isa, nandito. Nasaan na yan? Ayun pala, nasa sulok. O, panalo, sir.
Panalo, panalo.
O, sige na, sir. Paalam ka na, sir.
Ah, sige na, sir.
Mabuhay ka hanggang gusto mo.
Pagod na ako eh.
O, sige.
Ah, sige, salamat.